Bakit po ba ang inirerekomenda lang po ninyo na ma- ang mga ari-arian ay mailalim, masa ilalim sa freeze order, eh mga itong mga appointed officials lamang at uh, uh, ay mga taga D P W H, mga contractor? Bakit po yung mga congressman, mga senador ay hindi nyo pinapa, inirerekomendang i-freeze ang kanilang assets?
Ang, ang freeze orders po ang assets, no, kung ibig sabihin po niyan, ay yung uh, para pong inaan yan, preservation ng assets para hindi po mabenta or uh, maitago na.
Yes.
No?
Opo, okay, ay magamit.
Uh, ito po ay on magamit.
Oh, mm, mm.
Ang ito po ay nasaklaw po to ng Anti-Money uh, Anti-Money Laundering Council, A M L C. So, ang mangyayari po dyan is uh, kailangan po may complaint muna, no?
Opo.
There's, it should start with a complaint. Until meron pong complaint against any individual, uh, hindi pa po sila makaka-act niya, no? Ngayon, pagka meron na po yan, that's when they can already go to the to the proper courts and with the help of the Solicitor General, ask for uh, freeze orders or asset uh, preservation orders coming from the Court of Appeals or the Judiciary, no?
Yes, yung pong proseso, naintin-, naintindihan po naman natin yung proseso na pinapaliwanag niyo.
Uh, yan po.
Ang tanong ko po eh, bakit hindi inirerekomenda ng I C I na i-freeze ang assets ng mga senador na na-mention din po naman, halimbawa ni, ni uh, Senator Chiz Escudero, ni Senator uh, Joel Villanueva, Senator uh, uh, sino pa ba?
Apo, apo.
Si uh, Senator uh, Jinggoy Estrada, Senator Bong Revilla. Meron na po ba kayo, nabanggit din po sa inyo sa I C I yon. Uh, ano pa, yung pong Speaker Martin Romualdez, hindi ba papafreeze yung assets niya? Si uh, si um, ano ala nito, si uh, Zaldy Co at iba pa, yung pong mga nabanggit ni Discaya, hindi ba ninyo irerekomenda na i-freeze ang kanilang assets?
Ay, yung sa amin pong referral kasi last time, eh, wala pa po yung mga iba pong personalidad na nabanggit po ninyo.
Mm.
Ang nabanggit lang po namin doon, eh, dalawa pong senador at saka ano po, no, uh, dalawa pong uh, congressman po, no. So in, in those uh, in that sense po, eh, uh, maaari pong pagka meron pong complaint eventually, if there's a complaint before the ombudsman, ayan na po yung magiging basihan para magkaroon po ng freeze order. So until there's a complaint uh, filed uh, in the proper authorities, eh hindi po makaka-act ang A M L C. Yan po yung proseso nila eh. So uh, in, in our in, in our case naman po, eh, inaayos pa po namin kung meron po talagang basihan para ma mapailan or magkaroon ng referral to any other individuals uh, na nabanggit po ninyo or nabanggit sa the course of our investigation.
Oh, opo. Ako po naiintindihan ko po yun. Pero yung iba po kasing finreeze yung asset, wala pa rin naman silang kaso eh.
Ah, yung as far as the ano po, kung sino po yung mga yun, dahil hindi naman po kami privy kung sino po individual yung mga mga freeze na po ng assets ng uh, A M L C po. Sila po makakasagot niya kung sino po talagang uh, uh, na, na, na freeze ang mga assets dahil uh, may proseso pa hong civil forfeiture.
Oo.
Yung freezing of assets po kasi temporary po muna yan, no?
Yes. Opo.
Um, but kung sino po yung mga ano, anong mga accounts po na to, wala po kaming uh, information with regard to that. But definitely po, magsi- magsisimula po ang kanilang proseso na mag-freeze ng assets upon a complaint filed before a, uh, a uh, prosecutorial body like the Ombudsman po or the D O J.
Opo. Mm.